Kung hindi mo kayang kontrolin ang apat na bagay na to, mawawala sa iyo ang respeto, layunin at lakas mo sa espiritu. Hindi 'to optional. Usapang survival to. Kasi ang lalaking walang self-control, hindi lang mahina, isang hakbang na lang tuluyan ng masisira. Kaya simulan na natin ang unang larangan ng laban. Hindi yan suntok mo, hindi yan baril mo, kundi bibig mo. Sandata na dala ng bawat lalaki, pero iilan lang ang marunong gumamit nito. Ang bibig mo ay sandata.
Ang tanong lang, tama ba ang tinatamaan mo?
O bara-bara ka lang nagpapaputok? Maraming lalaki ang sinisira ang sarili nilang kinabukasan, hindi dahil mahina sila, kundi dahil hindi nila natutunang tumahimik. Isang biro na wala sa lugar, isang pagsabog ng galit, isang kasinungalingan para magmukhang impressive. Yun lang ang kailangan para mawala ang respeto, para masira ang tiwala, para mawala ang oportunidad. Sabi sa Biblia, buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Ibig sabihin, hindi lang basta ingay ang mga salita mo, binhi yon, at kakainin mo ang bunga nito. Gusto mo man o ayaw. Naranasan mo na bang magsabi ng bagay na pinagsisihan mo? Yung paulit-ulit bumabalik sa isip mo araw-araw? Yung moment na sana,
Pinigil mo na lang bibig mo bago nakasakit.
isipin mo yung lalaking laging may sasabihin, laging sumasabat, pumapasok sa mga argumentong walang saysay, nagbibitaw ng harmless joke sa maling lugar, at biglang tinag bilang bastos, mayabang, plastic. Hindi dahil masama siya, kundi dahil hindi siya marunong mag-pause. At ngayon, walang seryosong nakikinig sa kanya kapag mahalaga na. Ganyan kabilis na madiskwalipika ka ng bibig mo. Hindi lang sa entablado, kundi sa tiwala, sa impluensya, sa legacy. Sabi sa Kawikaan, maging ang mangmang ay itinuturing na matalino kung siya'y nananahimik. Sa madaling salita, minsan ang pinakamatibay mong pwedeng sabihin ay walang sabihin. Ang katahimikan hindi kahinaan. Disiplina yan. Karunungan yan. Yan ang linya na naghihiwalay sa mga lalaking nagsasalita para magpatibay at sa mga lalaking nagsasalita para mapansin. Si Jesus hindi nagsasayang ng salita. Hindi siya maingay pero matalim. Nagsasalita siya na may autoridad, kalinawan at layunin. Ganyan ka dapat. Gamitin mo ang salita mo para magpagaling, hindi para magpasikat.
Para mamuno, hindi para manakit. Ang lalaking marunong kontrolin ang bibig niya, kaya niyang kontrolin ang isang kwarto, isang team, isang pamilya, isang kinabukasan. Pero kaya mo bang kontrolin ang bagyong nasa ilalim nito? Dahil ang tunay na pagsubok, hindi lang kung ano ang sinasabi mo, kundi kung ano ang nararamdaman mo at kung ano ang gagawin mo pagkatapos. Ang mood mo pwedeng magkahalaga ng higit pa sa iniisip mo. Pwedeng mawala ang magandang oportunidad, masira ang matatag na relasyon, o mawala ang isang moment na hindi mo na mababalikan. Hindi dahil kulang ka sa potential, kundi dahil gumawa ka ng permanenteng desisyon habang nasa pansamantalang emosyon ka lang. Naranasan mo na bang pasigawan o saktan sa salita ang taong mahal mo, tapos galit ka sa sarili mo pagkatapos? O iniwan mo ang isang magandang bagay dahil mas malakas ang emosyon mo kesa sa boses ng tamang pag-iisip mo? Sabi sa Biblia, magalit kayo ngunit huwag magkasala. Hindi nito sinabi, huwag kang makaramdam. Ang sabi, huwag mong sundan lahat ng nararamdaman mo. Yan ang kaibahan ng batang lalaki sa tunay na lalaki. Ang bata, sumasabog agad. Ang lalaki, nagpo-pause, nagdarasal, kumakilos na malinaw ang isip. Si Nehemias, nakita niya mismo ang sarili niyang mga kababayan na inaapi ang isa't isa, naniningil ng tubo, ginagawang alipin ang sariling kapatid. Sabi niya, nag-init ang galit ko. Pero imbes na kumilos ng padalos-dalos, ang ginawa niya, pinag-isipan ko muna ito ng mabuti. Pagkatapos hinarap niya ang mali at namuno siya ng may karunungan. Hindi yun pagiging moody, yan ang disiplina sa emotion na nasa action. Si David, hindi siya manhid. Sumigaw siya, nanghina siya, nadama niya ang bigat ng kawalan ng pag-asa. Pero hindi siya nanatili doon. Dinala niya kay Lord ang lahat, ibinuhos niya sa panalangin, at tinapos niya sa pagpupuri. Ganyan mo pinapangunahan ang kaluluwa mo kapag gumuho na ang mundo mo. Ang emotion mo ay magandang alipin, pero nakakatakot na amo. Kapag hindi mo yan kinontrol, ikaw ang kokontrolin nito. Kaya hindi lang lakas ang kailangan mo, kundi karunungan. Hingin mo kay Lord yon. Dahil tanging karunungan niya ang magtuturo sa iyo kung paano maging totoo sa nararamdaman, pero mamuno pa rin ng matuwid. Kasi kung paano mo hinahawakan ang pera mo, mas malaki ang sinasabi tungkol sa pagkatao mo kaysa sa laki ng sahod mo. Ang pera hindi lang papel, isa tong salamin. Ipinapakita nito ang disiplina mo, ang priorities mo, ang self-control mo. Gusto mong malaman kung anong klaseng lalaki ka, huwag lang sa salamin tumingin. Tingnan mo rin ang gastos mo.
Nabili ka na ba ng isang bagay para lang gumaan ang loob mo? Para lang may ma-impress? O para takpan ang pagkawalang laman sa loob mo? Tapos nung nawala na ang high, mas malakas ang tama ng pagsisisi?
Yan hindi kalayaan.
Yan ay tali sa leeg mo sa pera na tinakpan lang ng salitang lifestyle. Sabi sa Biblia, kung hindi ka mapagkakatiwalaan sa maliit, hindi ka rin pagkakatiwalaan sa malaki. Ibaon mo ito sa utak mo dahil karamihan sa mga lalaki, hindi mas malaking kita ang kailangan, mas matinding disiplina. Sinasabi mong wala akong pera, pero ilang beses ka kumain sa fast food ngayong linggo. Sinasabi mong stuck ako, pero ilang walang kwentang upgrade ang binabayaran mo ngayon. Dasal ka ng dasal para sa breakthrough, pero wala kang ang budget. Magpakatotoo ka. Ikaw ba ang humahawak ng pera mo? O cravings mo ang humahawak sa'yo? Tingnan mo si Jose sa Ehipto. Hindi lang siya interpreter ng panaginip, manager din siya ng yaman ng buong bansa. Sa gataw ng kasaganaan, hindi siya nagyabang o nagwaldas, nagtago siya ng may diskarte. At nung dumating ang tagutom, hindi siya namalimos, namuno siya. Ganyan din ang mga disiplinadong lalaki ngayon na tahimik lang nagtatayo. Hindi sila nagyayabang ng sahod nila, nagbabudget, nag-i-invest, nagbibigay ng may layunin. At pag dumating ang krisis, hindi sila taranta, matatag sila. Yan hindi lang katalinuhan, yan ay espiritual. Kasi ang totoong pagiging katiwala ay ginagawang pamana ang pagpapala. Ang mundo gusto kang maging pabigla-bigla. Ibebenta sa iyo ang comfort, tatawagin nilang kaligayahan. Pero ang tunay na lalaki, marunong maghintay para sa tamang oras. Nagbubuo muna bago bumili. Hindi naghahabol ng imahe. Ini-invest ang pera para sa totoong pagkakakilanlan. Binalaan ng Biblia ang paghabol sa kayamanan, pero iniutos din ang pagiging mabuting katiwala. Ibig sabihin, hindi mo pinaglilingkuran ang pera, pero hindi mo rin ito sinasayang. Binibigyan mo ng direksyon, tinuturuan mo kung saan pupunta. Nagpapayaman ka, hindi para magyabang, kundi para sa kalayaan. Dahil ang lalaking marunong humawak ng pera, hindi lang iniiwasan ang utang, hindi lang yumayaman. Gumagawa siya ng stability, nagkakaroon siya ng options. Hinaharap niya ang bukas, handa hindi takot. Pwede mong ayusin ang budget mo, pero kung luma pa rin ang pag-iisip mo, mananatili ka pa ring broke. Kasi ang tunay na laban, hindi lang sa labas, nasa isip mo mismo. At ang pinakamalaking gera mo, nangyayari sa loob ng bungo mo.
Ang isip mo ay battlefield. Bawat desisyon, bawat habit, bawat kasalanan o tagumpay, lahat nagsisimula sa isang iniisip. At kung hindi mo kukunin ang control sa mga iniisip mo, sila ang kukuha ng control sa iyo. Naranasan mo na bang ma-stuck sa sarili mong ulo? Yung gumagalaw ang katawan mo, pero ang utak mo paikot-ikot at pabagsak? Pilit mong binabago ang buhay mo, pero lason pa rin ang isip mo, puno ng takot, inggit at kasinungalingan. Sabi sa Biblia, bihagin mo ang bawat isip para sumunod kay Kristo. Ibig sabihin, hindi lahat ng pumapasok sa isip mo, karapat-dapat bigyan ng pwesto sa mesa. Hindi lahat ng nararamdaman mo, karapat-dapat sundan.
Hindi ka alipin ng isip mo.
Maliban na lang kung pipiliin mong maging isa. Karamihan sa mga lalaki hindi natututo mag-filter ng iniisip. Pinapaniwalaan nila kahit anong pumasok sa utak nila. Hindi ako sapat, pinag-uusapan nila ako sa likod. Huli na para sa akin. Tapos magtataka sila kung bakit wala silang lakas. Ang isip mo hindi ginawa para maging tapunan ng basura. Ginawa yan para maging kuta. Pero karamihan, nakabukas lang ang gate. Scroll ng scroll, drama, kalibugan, gulo. Tapos magtataka kung bakit hindi nila marinig si Lord ng malinaw. Hindi kailangang sirain ng kaaway ang buong buhay mo kung ma-occupy na niya ang isip mo. Doon siya nagsisimula sa mga kasinungalingang parang makatotohanan pakinggan. Isang beses lang, hinding-hindi ka magbabago.
Wala namang nakakakita.
At kapag hindi mo hinarap yung mga isip na yan, magsisimula kang mamuhay na parang totoo sila. Sabi sa Biblia, i-renew mo ang isip mo, hindi lang minsan, kundi araw-araw. Yan ang totoong giyera.
Yan ang pagpili kung ano ang mananatili.
At ano ang dapat itapon. Yan ang pagtanggi na hayaang takot ang magsulat ng kwento ng future mo.
Hindi mo maayos ang isip mo sa pagpapanggap na okay ka lang.
Maayos mo yan sa pagpapakain ng katotohanan, pagputol sa kasinungalingan, at pag-train dito para sumunod kay Kristo. Dito nagsisimula ang totoong disiplina, hindi sa schedule mo, kundi sa paraan ng pag-iisip mo. Dahil ang lalaking kontrolado ang isip niya, hindi naghahabol ng validation, hindi nilulunod sa anxiety, hindi sumusuko kapag tinamaan ng pressure. Dumarating siya, malinaw, matatag, punong-puno ng layunin. At pag malakas ang tama ng buhay, hindi siya nababasag, nagdedesisyon siya na may karunungan at nakaugat sa salita ng Diyos. Itong apat na to hindi lang basta payo, ito ang pundasyon.
Hindi mo mamamaster ang pera mo kung magulo ang isip mo. Hindi mo makokontrol ang emotion mo kung wala ring preno ang bibig mo. At hindi ka makakapamuno sa iba kung hindi mo pa natututunang pamunuan ang sarili mo. Ang bibig, mood, pera at isip mo. Hindi yan magkakahiwalay na laban. Magkakampi yan. Pwede silang magsama para buuin ang buhay mo o magtulungan para sunugin ito mula sa loob. Ang mundo, itutulak ka na habulin ang success, status, followers. Pero ang tawag sa iyo ng Diyos ay mas matindi. Self-mastery sa ilalim ng kanyang pamumuno. Dahil kung hindi mo kayang pamunuan ang sarili mong espiritu, lagi kang pamumunuan ng kung ano paman. Tukso, galit, pag-alala, paghabol sa approval ng tao. Sabi sa Biblia, ang taong walang self-control ay parang lungsod na walang pader. Lantad, madaling pasukin, madaling wasakin. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.